Hmm. Hmm. Yan ang apdo niya, ha?
Lapit-lapit mo.
Maputik na siya, maputik na siya yung bile niya,
Malaki pala upload natin.
Sabi lang ko.
oh. Oh,
Maitim na
Yun.
kita mo yung bato?
loob, oh.
Opo.
Yan.
Napakadaming bato.
Ah,
Ah, kita mo sa ultrasound niya, isa lang na ano. Pero marami pala.
Ang dami, oh.
Napakadami.
Ang dami, ang dami palang bato, oh.
Hmm.
Ang dami nga.
Ayun, okay.
Ba't isa lang ang nakita, ang dami?
Hindi, sa ganun lang isa niya, no.
Nadurog, nadurog.
Yan. Yung kulay ng bato niyan, yan ang cholesterol stone. Yan yung kulay ang cholesterol. Ha? Siguro sa pagkain niya yan, kaya ganun. So,
Eh, yung pagkain niya na lima-lima pansit canton.
Ang likot ano.
mm,
Ah, ganun. Hindi na ako kakain ng pancit canton.
Diet ka. Napakadami talaga.
okay. So, lalagay natin dito yung ano nga, mga bato, ha?
Ito, patayin ko lang na ng video para makita nila.
Kita ba dyan ako, Neng? Kita ako, hindi?
Hindi po.
Ha? Hindi. Sige, lalagay ko mukha ko dyan sa gallbladder. Para makita ako.
Okay na.
Ayan, oh. Ayan. Kaya mo, ilapit mo. Sige, lublob mo pa.
Hindi pa.
Sige, ilublob mo yung cellphone.
Yan, yan. Hindi, para makita mo. Ayan, oh, yan, oh.
Kaya yung mga bato.
Hmm, yan ang mga bato.
Ayan.
Yan.
Ayan. O, yan ang mga bato.
Oh, yeah.
Yung mga... Ayan, okay. O, lilipat natin dito. Ah, teka, kukuha ako ng pick up.
Parang itlog ng ano, parang yung bukbok ng ano, ano.
Mahirap.
Ayaw nga, parang aligi.